Hello mga kasuking kasari for today's video. Usapang sari-sari store na naman tayo mga kasuki. Sa ngayon kasuki, gusto ko i-share sa inyo kung ano nga ba ang mga advantages kapag meron tayong ahente sa ating mga tindahan mga kasuki. Marami kasing advantages sa atin mga kasuking kasari pag tayo ay merong ahente na pumupunta dito sa ating tindahan. So number one dyan mga kasuking kasari is yung mga pa-promo nila, yung mga promo privileges nila. So meron po silang mga promo offers sa atin mga kasari. So kagaya ng G T I, yung uh, P M F T C, uh, yung U R C, uh, ano pa ba yung mga uh, mga company na merong uh, kadalasan nagbibigay ng mga pa-promo. Actually kahit hindi sa ano no, yung mga pa-promo offers nila, yung mga bundle packs, yung mga savers packs, yung ganun. Malaking tulong na po yan sa atin mga kasuking kasari, mga dagdag kapital na po yan sa atin, dagdag kita na po yan sa atin yung mga pa-promo pack nila mga kasuking kasari. Si P M F T C at si G T I mga kasuking kasari, no, meron silang promo offer sa mga uh, sari-sari store na kagaya natin. Uh, kapag uh, meron kang ahente, so sila mismo yung magpaparegister sa atin, yung sa sa P M F T C yung Upwards kasi yun, at saka yung sa uh, G T I yung Negosolve. So uh, sila mismo yung mag-i-enroll sa atin doon, yung online, para turuan nila tayo kung paano tayo kikita doon sa, halimbawa sa mga empty packs ng Marlboro at saka ng uh, yung mga Mighty, yung mga Remix, yung sa codes ng empty packs, yung doon sa lead, meron kasi yan doon mga codes. So enter natin yan doon para magkaroon tayo ng points, at yung points na yun ay pwedeng i-convert into GCash or any uh, yung mga uh, may pa ano pa sila S M gift check, uh, yung pwede rin sa Shopee. Ang daming ang daming pwedeng ma-convert mga kasuking kasari yung points mo doon sa yung doon sa apps na yon. Upwards at saka Negosolve kasi yung sa amin dito, yung sa G T I yung sa Negosolve, at saka yung Upwards naman ay yung sa P M F T C, yung sa Marlboro. So, ganon. So, malaking tulong yun sa atin mga kasuking kasari, additional income na natin yon. Ang next naman na advantage mga kasuking kasari is yung, syempre yung B O, no? Kapag sa ka-grocery store kasi tayo namimili, kagaya yung mga malalaking grocery store nga, ano, uh, medyo pahirapan kasi ang pagpalit natin dyan sa B O. Hindi po maiiwasan sa atin mga kasuking kasari na magkaroon talaga tayo ng B O o yung mga nasira na produkto, yung iba expired, yung iba uh, yung ningat-ngat ng daga, yung iba may mga yung tawag natin dito nilanggam, yung iba naman basta yung sira na siya, yung hindi na natin pwede mabenta. Pero pag may ahente ka mga kasuking kasari, Matik yan sila. Uh, pinapalitan nila yan kaagad. Or, uh, kung hindi pinapalitan, yung i-total nila yun yung amount, tapos i-deduct nila yan sa total purchase mo. So, yun, dalawang option yun sa, ano, sa pagka mayroon kang ahente. Pwedeng ipalit mo siya sa uh, ganong produkto pa rin, or uh, yung amount na yun na nasira na produkto mo is i-deduct doon sa total purchase mo naman kapag nag-purchase ka sa kanila. O, so, yun. So, di ba, ang laking tulong po yun sa atin mga kasuking kasari. Samantalang doon sa mga malalaking grocery store na pinamilhan natin, eh, yung iba, oo, uh, pumapalit naman sila pero hindi lahat. At saka mapalitan man, pahirapan pa. Kailangan pa yung resibo, uh, ano pa ba yung kailangan mo, yung dapat within ganito lang pwede natin mapalitan. So, meron silang time limit na pwede pagpalit sa, ano, sa, sa stocks. O, pero pag may ahente ka, every time na Uh, schedule na ng ruta nila na time na mag-purchase ka na, so automatic pwede mong i-ano sa kanila kaagad, uh, ipakita na meron kang ganito na B O. So, um, matik talaga yan mga kasuking kasari, mapapalitan nila tayo ng, so hindi tayo malulugi, no? Mapal- mapapalitan na nila yung paninda natin na nasira. Ang next naman mga kasuking kasari ay yung uh, panel price, syempre. So, makaka-avail tayo ng mas mura. Compare doon sa malaking grocery store na pinamilhan natin, mas makakamura po tayo kasi nga nag-o-offer sila ng panel price. So, malaking ano na yun sa atin mga kasuking kasari. Pag nakuha kasi natin ang produkto na mas mura, so pwede din natin itong ibenta sa ating mga customer na mas mura din. So, syempre, kapag mas mura yung bentahan mo sa iyong mga customer, automatic yan. Uh, madadami ang iyong suki, di ba? Kasi yung mga customer, namimili yan talaga kung saan ang mas makamura. Kagaya din natin, we're customer, di ba? Kung saan tayo mas makamura, doon din tayo. Doon tayo bumibili sa ating mga paninda. So, ganyan lang yan. So, there is a chain of reaction, mga kasuking kasari, no? So, aside from that, no, meron din silang mga pa-promo pack. Yung pa-promo pack ba na ano nga, yung mga savers pack, o diyan tayo din makakatipid mismo, ma-, maka ano tayo, maka, makakuha tayo ng additional uh, kita doon kasi naka-promo pack siya. So, pwede natin yun i-avail sa kanila. Ako nga, pag may ano dito, pag may rumurota na panel dito, ang tinatanong ko agad, lalong-lalo na yung mga fast-moving na products, lalong-lalo na si, yung si Nestle, tinatanong ko kaagad, ang first na tinatanong ko, mayroon ba kayong naka-promo pack? Ano yung mga promo offers nyo? Yes!
Yun kaagad ang tinatanong ko sa kanila mga kasuking kasari, kung ano yung mga uh, promo offers ninyo ngayon, kasi dyan lang po tayo makakakuha ng additional income mga kasuking kasari. Kasi matik na yan sa atin pag naka-promo pack, ibig sabihin yung mga naka-savers pack, pwede natin yan sila mabebenta into regular price, into S R P price, na kung saan tayo naman ang babayaran natin is nakasave tayo doon sa ahente. So matik na meron na tayong uh, extra uh, na income or extra na kita doon mga kasuking kasari. Ang next naman mga kasuking kasari is yung credit. Yes. Itong si ano, usually itong sa sigarilyo, itong si G T I at si uh, P M F T C, ito, salag, ito talaga sila ang nag-o-offer ng mga credit sa mga tindahan, no? Nag-offer yan sila, pero meron na yan silang credit limit. Depende din yan sa iyong purchase everyday. Kunwari, nag-purchase ka ngayon. Pag first customer, uh, first ano ka pa kasi nila, hindi ka pa kaagad matik na bibigyan ng credit. Uh, cash to cash basis muna kayo. And then, pagka, depende din yan kasi hihingan ka nila ng mga requirements kagaya ng mga I D or ang iba yung bills ng tubig at kuryente, yung, yung iba, ang iba ano na yung mga business permit, yung ganon. So, before kanila mabigyan ng, ah, ma-approve, no? So, hintayin pa nila yan kung kailan ka ma-approve ng, siguro ang iba ilang weeks or ganyan, ilang days bago kanila mabigyan ng credit. And then, next route, ruta naman nila, next route nila sa, sa inyong tindahan, ah, ayan na, pwede ka na nilang, pag ma-approve na yung ano mo, application mo for credit, pwede ka na nilang bigyan ng uh, credit stocks, no? So, ganito yung off, uh, takbo ng offer nila. The more stocks you purchase, the, the more credits you can have, no? Tataas yung uh, limit ng iyong credit or yung credit limits niyo mga kasuking kasari. So, ganun. So, pag malaki yung uh, na-purchase mo ngayon na week, uh, pagka next, ano nila, next uh, ruta sa inyong tindahan, syempre tataas yung uh, credit limit mo. Uh, kunwari, nag-start ka sa, ano, halimbawa, nag-start ka sa thirty K or yung naging thirty K na yung ano, credit limit mo. So, pag mas malaki pa yung pinurchase mo, pag na, ano, na-reach mo yung, I mean, pag na-reach mo yung thirty K offer nila, automatic pagka next, uh, ano naman nila, pagka next ruta nila sa iyong tindahan, uh, i-increase niya nila, magiging, maybe magiging thirty-five or magiging forty K na yan. So, ganun yung takbo ng pag-o-offer nila ng mga credit limit sa atin mga kasuking kasari. So, sa inyo ganun din ba mga kasuki? Mayroon din ba kayong paganyan kay, kay ahente? So, mas maganda talaga no, pag merong ahente sa ating sari-sari store kasi marami tayong mga advantages. Maraming mga uh, privileges na pwede nating ma-avail sa kanila. I-compare natin doon sa uh, malalaking grocery store kung saan tayo doon namimili nating mga paninda. Pero, hindi din natin na maiwasan na kasi hindi yan kumpleto eh, di ba? Uh, sa amin dito si Nestle, merong Nestle, merong U R C na panel na rumurota dito sa amin, merong si G T I, merong si uh, P-, P B F T C, merong si, sino pa ba, yung sa Jakar, yung sa Wing. So, I mean, hindi naman lahat na ano products, no, nan-, nandyan sa kanila makukuha natin kay ahente. Siyempre, pupunta pa rin tayo doon sa grocery store. Kung ano yung wala sa kanila, doon natin yon hahanapin. Pero, mas advantage talaga kung merong ahente. At least, konti na lang yung anuhin natin doon, i-go grocery natin doon. Hindi na ganun karami. Lalong-lalo na itong si Nestle, di ba? Yan ang pinakamalaking uh, portion dito sa ating tindahan. Si Nestle ang mga fast moving, kagaya ng mga Magic Sarap, Milo, o di ba? Yung mga Bear Brand, Swak Bear Brand, o yun ang mga fast moving sa atin mga uh, sari-sari store, di ba? So, mas maganda kung meron kang ahente, no, sa ganyang mga produkto, yung mga fast moving, yung mga Nescafe, yun, yung mga fast moving na product. So, pero pagka ganun, pagka yung iba kasi meron tayong mga product na hindi natin mak, uh, yung walang, ano ba, yung walang uh, tawag nito, rumuruta sa atin ng mga ahente, yung mga ibang produkto, no. So, yan, kailangan natin yan doon na bilhin sa grocery store. So, sa ngayon lang, yan lang muna mga kasuking kasari for today's video. Sana ay uh, meron akong konting kaalaman na naibahagi sa inyo mga kasuki. At sana, don't forget to like and share mga kasuking kasari para marami pa tayong mga uh, kasari-sari store na kagaya natin na matulungan, mabigyan ng konting, kahit konting kaalaman man lang mga kasuking kasari. So for today's video, bye!